<clears throat> Magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Ayaw ko sanang mag-content ngayon. Kaso, yung may nag-comment na naman sa atin na yung paglitaw raw ng Iglesia Ni Cristo, kakilanlan lang na hindi tunay na relihiyon. Dahil wala na nga si Cristo dito. 1914 lang. 1914 nang lumabas yung Iglesia Ni Cristo. July 27, 1914. So, ibig sabihin, hindi daw totoo. Para naman sa akin, mga mahal na kababayan, makikilala mo ang tunay kung ang titingnan mo hindi yung tao, kundi yung gawain na sa totoo lang, ang Iglesia Ni Cristo ngayon punong-puno ng hula sa banal na kasulatan. At alam natin at namamasdan nyo rin na ang Iglesia Ni Cristo ngayon ay patuloy sa kanyang pagtatagumpay. Ang masasabi ko lang, kung hindi hawak ng Diyos yan, hindi ganon katindi ang mangyayari sa iglesia na yan. Tingnan nyo, yung ibang relihiyon halos nagsasara na. Sa totoo lang, prangkahan, sa tapatan na salita, yung ibang relihiyon, wala na ngang, hindi na nga nila binibigyan ng time or panahon yung paglilingkod. Diba? Oh, marami sila pero hindi nila pinapahalagahan yon. Unlike po sa amin, nasa Iglesia Ni Cristo, halos kahit saan ka pumunta, pagsamba, may pagsamba, andyan ang lahat ng kapatid. At ito ba, nakakagulat, ang dami-daming umaanib. Bakit po ganun? Kasi ang pinagbabasihan nila, hindi raw nakatala doon, hindi raw makikita sa Biblia ang pangalan ng Catholics. Ito naman ang sagutan dyan, simple lang. Kasi kung ilalagay ang pangalan, sa Biblia, marami ang gagaya. Di po ba? Marami ang gagaya. At marami ang magiging sugo kung ganun. Kaya makikilala mo ang sugo hindi sa porke hindi nakalagay sa Biblia ang pangalan, kundi sa gawain na kanyang Sa kanyang ginawa, di ba? Gawain ng Diyos na ibinigay na ipinagpao na doon sa Biblia na natupad lang sa kasalukuyan. At yun nga, narehistro ang iglesia, araw pa ng ano yan, digmaang pandaigdig, ikalawang digmaang pandaigdig, 1914. So, unang digmaang pandaigdig, 1914 yun. So, di ba? So, mga mahal na kabayan, hindi na kami makikipagdebate sa inyo kasi alam din namin na hindi nyo mauunawaan yon hangga't hindi kayo nag-undergo ng doktrina. Kahit anong paliwanag natin dito sa social media, wala kayong maiintindihan. Kasi nga, mahirap, mahirap magpaliwanag sa mga tao na ang utak ay sarado. Ganun lang po yun. Eh, sana naman maging bukas, maging open-minded po tayo para wag niyo lang tingnan yung ano, di ba? Wag niyo lang tingnan yung mga nagsasabi na ng ganun, yung pang mga taong hindi makadiyos. Totoo. Eh, kung tatapatin natin, kung tatanungin natin bakit, ano, tuwing linggo ba nagsasagawa ka ng pagsamba, paglilingkod? Yung nagtanong na yun, nagsasagawa ka ba ng paglilingkod? Gaano ka religious na ginagawa mo ang paglilingkod? Kung ihahalin tulad ka sa ginagawang paglilingkod ng Iglesia ni Cristo. Yan lang, tanungin mo lang sarili mo. At gaano ka katiyak sa relihiyon na kinaaniban mo? Yung bang kinaaniban mong relihiyon, ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Pero pag kami ang tinanong mo, isa lang sasabihin namin. Pagdating ng araw, ang Iglesia ni Cristo, ililigtas ng Diyos. Yun lang ang sasabihin namin sa inyo dahil nakatala yan sa Biblia. Si Kristo ang tagapagligtas at ang katawan ni Kristo ang Iglesia. Andyan yan sa Efeso 5:23 hanggang 25. Anong pangalan? Nakatala sa Roma 16:16 at sa Gawa 20:28. Na yun, nagpapatunay na ang Iglesia ni Cristo ang pinaghandugan lamang ng kanyang buhay, hindi para sa lahat. Kaya, huwag niyo nang hanapin dahil hindi talaga makikita. Hindi talaga makikita ang pangalan ng Ka Felix sa banal na kasulatan. Dahil hindi rin ang Diyos, hindi natin mapapangunahan ang Diyos. Ay, alangan naman ilalagay ng Diyos diyan ang pangalan ng Felix mismo. Hindi dadami ang Felix Manalo at magkukunwari, di ba? Dadami. Kaya hindi pwedeng ilagay, di ba? Hindi pwedeng ilagay.
Tingnan nyo na lang sa aral, sa itinuturo, kung tunay or totoo ang itinuturo. Kasi tayo, kahit ako noon, ganoon din ang pag-uusig natin. Pero wala tayong nagagawa kasi ang katotohanan, hindi yan mapasusubalian. Tandaan nyo yan, mga mahal na kababayan. Hindi yan mababali. Yung saan ba kayo nakakita ng relihiyon? Ito lang ha, sa buong mundo. Sa buong mundo ha, entire world. Buong mundo nga. Isa lang ang relihiyon na naiiba ang turo. Diba? Isa lang. Sa mga Christians ha, sa mga Christians religion. Maliban na doon sa Muslim, maliban na doon sa yung hindi naniniwala kay Kristo. I-exclude na natin sila sa mga atheist, di ba? Karamihan doon sa nagtuturo, ang itinuturo, kung hindi dalawa ang Diyos, tatlo. Oo, totoo yan. Sa Jehovah Witness, meron silang dalawa. The Mighty God and the Almighty God. Sa Catholic, Protestante, Baptist, at iba-iba pa na mga sekta ng mga Protestante, meron din silang Trinity, like Catholics. They believe in Son of God the Son, God the Spirit, and God the Father. So, naniniwala sila in Trinity. Three person in one God. Pero ang natatanging relihiyon, na nag-iisa, na hindi naniniwala sa Trinity o anuman, na ang pinapaniwalaan isa lang ang Diyos na yung ang Ama, walang iba. Tanging Iglesia ni Cristo lang. Hindi ba kayo nagtataka? Bakit yun lang ang tanging relihiyon na nagtuturo ng ganun? May iba pa pang relihiyon na nagtuturo na ang Diyos ay isa? Wala na. Kasi nga, sa bawat panahon, mga mahal na kababayan, ugali na ng Panginoong Diyos ang humirang. Di ba? Ugali ng Diyos ang humirang. Nung panahon ni Noah, sino ang hinirang lang niya? Si Noah lang at ang kanyang pamilya. Nung panahon ni Lot, si Lot lang at ang kanyang pamilya. Di ba? So, ibig sabihin, talagang patakaran ng Diyos na sa bawat yugto ng panahon, humihirang siya ng kanyang magiging bayan. Nung panahon ng Israel, sino lang ang may Diyos? Israel lang. Pero natalikod. Hindi nga sila doon nakarating sa pangakong bayan. Yung pangakong, the promised land, hindi sila nakarating doon. Natanaw lang nila, pero hindi sila nakarating. Bakit? Kasi nga, nawala sila ng tiwala sa Diyos. Kalaunan, no, hindi sila na dumating pa nga sa panahon, sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan, sa Diyos-Diyosan. Nung si Moises ay umakyat doon sa bundok Sinai. Pagbalik niya, ayun na, sumasamba na sa gintong guya. Gintong baka ata yun eh, gintong guya, di ba? So, ganun ang katigas ang ulo ng tao. So, ngayon naman, sa panahon natin ngayon, tanging nag-iisang relihiyon lang sa Buong mundo ang sumasamba at naniniwala. Iisang pananampalataya na ang Diyos ay iisa lang, yun ang Ama. Walang iba yon. Iglesia ni Cristo lang. Wala nang iba. Tanungin mo ang Baptist, they believe in Trinity. Tanungin mo ang Protestante, they believe in Trinity. Tanungin mo ang Jehovah Witness, they believe in two gods. Ano yung dalawang God? The Almighty and the Mighty God. Tanungin mo yung Muslim, abay, mas lalo, hindi sila naniniwala kay Kristo. Sino ang pinaniwala ng Muslim? Si ano ata eh, sino yung propeta nila? Di ba? May propeta silang pinaniniwalaan eh, hindi ko lang maaalala. Basta hindi sila naniniwala kay Kristo. Si Muhammad, yun, si Muhammad ang pinaniniwalaan nila. Hindi si Kristo. So, ang natatanging relihiyon ngayon na nagpapahayag na iisa lang ang Diyos, tanging Iglesia ni Cristo lang. At ito pa ha, ito pa. Yung Iglesia ni Cristo lang ang nagtataguyod ng isang bautismo. Totoo yun. Bakit? O, yung ibang relihiyon, kapag nag-backslide sila at bumalik, abay, babautismo hanggang muli. Eh, sa Biblia nakatala, iisa lang ang bautismo. Iisang katawan, iisang bautismo, iisang Diyos, iisang Panginoon, iisang, lahat iisa. Walang dalawa dyan. Pero sa ibang relihiyon, pag halimbawa nag-backslide ka, tapos nagbagong buhay ka, babalik ka na naman sa Diyos, babautismuhan kang muli. O, di ba? Yung may tinatawag silang rebaptize na kung saan wala naman sa Biblia. Kasi nga, yung tunay na nagtataguyod ng tunay na pananampalataya, isang bautismo lang yan. Bakit si Kristo ba nagdalawang bautismo? Yung mga apostol nagdalawa ba? Yung mga natawag noon, nagdalawang bautismo? Hindi. Isa lang yun. So, tanging Iglesia lang ni Cristo ang nagtataguyod ng ganun pananampalataya. Isipin mo, nagkakaisang iglesia sa lahat. Isang Diyos, isang Panginoon, isang katawan, isang pananampalataya, isang pagpapasya. Ah, di ba? Maging sa pagboto, iisa. Kaya alam niyo ang sekreto ng Iglesia ni Cristo? Yung pagsunod sa kaisahan. Walang aral ng Iglesia ni Cristo na ang Diyos ay may tatlong persona. Wala, hindi totoo yan. Kasi nga, ang ibig sabihin ng persona, yung person, that is comprises of bone and flesh. Ibig sabihin, binubuo ng laman at buto. Yun ang person, pag sinabing person. Paano nga magkaroon ng person ang Diyos? Samantalang sa John 4:24, God is spirit in nature. So, walang material. So, paano mo sasabihin na may persona? Isagot naman itong iba, nagkatawang tao. Hindi nga pwedeng magkatawang tao. Bakit? Kasi yung Diyos, nakalagay din sa Oseas. Doon sa Oseas, ang Diyos ay hindi kailanman magiging tao. Di ba? Isipin mo, sinabi ng Diyos, ako'y Diyos at hindi tao. Yung salitang yon ng Panginoong Diyos, hindi siya pumapayag na kailanman magiging tao siya.
Now, sino yung sinasabi niya na nagkatawang tao? Hindi yun ang Diyos na tunay. Si Kristo yun, anak yun ng Diyos. At tandaan niyo mga mahal na kababayan, ang Diyos may panganay na anak, may bugtong na anak, at yun si Kristo. Kung paniniwalaan niyo na si Kristo Diyos, abay, masisira, masisira. Nagsisinungaling ang Diyos. Bakit? Sinabi niya kasi, wala akong nakikilalang iba. O, di ba? So, mali na agad. Magiging sinungaling ang Diyos. At magiging sinungaling din si Kristo. Nang sabihin niya sa 17:1-3 na ikaw lang Ama ang nag-iisang tunay na Diyos. Magiging sinungaling doon si Kristo. Magiging sinungaling ang si Kristo, magiging sinungaling ang Diyos, magiging sinungaling ang mga apostol. Yung tatlo na yan, kasama yung mga demonyo, ha? Apat sila nagpapatotoo na ang tunay na Diyos, isa lang. Yun ang Ama. Eh kung yung apat na ngayon na sila na talagang, <laughs> isipin mo, demonyo, si Kristo, yung mga apostol, pati mismong Diyos na kanyang sarili, nagtitestify siya. Talagang sinasabi niya, wala akong ibang nakikilalang Diyos. Ako ang Diyos lamang, wala nang iba liban sa akin. Yun ang sabi ng Diyos mismo. Wala akong nakikilalang iba. Oh, isipin nyo. Kaya, yung nung iniutos noon ng mga apostol na huwag isipin na ang Diyos ay may kalarawan o kung ano mang bagay, kakilanlan yun na talagang agree yung itinuro ng mga apostol na ang Diyos ay nasa sa John 4:24 na ang Diyos ay espiritu. Bakit? Hindi pwede talagang magkaroon ng materya ang Diyos. Bakit? Kasi espiritu nga. O, di ba? Walang contradiction sa Bible. Nagkakaroon ng contradiction kasi nga hindi inspired by the Holy Spirit ang nagtuturo. Ibig sabihin, hindi nakalagay kasi dyan sa Biblia, di ba? Nakalagay sa talata ng Biblia, nasa John ata 'yon, nasa Juan ata 'yon, na paano sila magkakaroon ng pananampalataya kung wala silang napakinggan? At paano silang makapakinig kung wala nang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga isinugo? Kaya ibig sabihin, ang Diyos talaga, patakaran ng Diyos na magsugo ng tunay na mangangaral na magtuturo ng dalisay na aral. Kung susubukan ng sino man na magturo, ituro ang salita ng Diyos na hindi naman walang gabay ng Panginoong Diyos, ng Espiritu Santo, magkakamali at magkakamali lang yun. Bakit? Kasi nga walang gabay. Hindi siya inspired by the Holy Spirit. Walang gabay ng Panginoong Diyos. Kaya tingnan nyo, ang dami-daming naglilitawang mga iba't ibang pananampalataya ng mga relihiyon. Diba? May relihiyon nga eh na ang paniniwala, napakarami daw ang Diyos eh. Isang barangay, isipin nyo yan. Isang barangay. O, di ba?
Pero tingnan nyo, hindi nyo ba napapansin? Kahit napakaraming umuusig sa iglesia, napakaraming sumisira, nagsasalita ng masasama, hindi nyo ba napapansin? Patuloy sa kanyang pagtatagumpay at sa pagdami ng miyembro. Hindi lang mga Pilipino, mga mahal na kababayan, maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Parang ang alam ko, nasa 166 na lahi na ang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sa 160 plus din na mga bansa at kalat na sa buong mundo. Kalat na sa 6 na kontinente. Tanging nag-iisang kontinente na lamang ang hindi pa nararating ng Iglesia. At yun po ang kontinente na binubuo ng napakakapal na mga yelo na halos walang nananirahan doon. Pero hanggat may tao, may Iglesia ni Cristo. So ibig sabihin, hindi na maituturing na kung ano pa bagang iglesia. Maituturing na Universal Church na ang Iglesia ni Cristo kasi nga kalat na sa iba't ibang panig ng daigdig. So yung sinasabi nilang minority, okay lang, walang problema doon. Pero kapag kumilos ang iglesia, solido yan. Talo pa ang sinasabi nilang majority. Hindi tayo nagyayabang ha, pero yun ang katotohanan. Dahil yun ang namamasdan po natin. Simula sapul lang, bago nang umanib po kami sa Iglesia ni Cristo, gano'n na po talaga ang nangyayari. Kaya, wala, yung naninira sa atin na sinasabi na kulto, wala naman silang wala naman silang basihan para sabihin nila yun. Ang masabi lang nila, ang makapanira lang, di ba? Wala namang pinagbabasihan. Pero ang makapanira lang, okay na sa kanila yun. Kahit walang pinagbabasihan. Shout out na lang sa kanya dyan. Oh, baka nga, pagdating ng panahon, matawag ka pa sa Iglesia ni Cristo at maging kapatid ka pa namin, ay ipagmamapuri po namin yung sa Diyos. So mga kababayan, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat. Good night po sa inyo lahat.